Mahal na Poong Hesus Nazareno, sinimulan na po namin ang panahon ng Kwaresma. Ang panahon na ginugunita namin ang iyong dakilang pag-ibig. Sasamahan ka namin patungo sa Kalbaryo, patungo sa krus ng aming kaligtasan. Tanggapin niyo po ang aming mga sakripisyo, kawang gawa at panalangin. Ang lahat ng ito ay ginagawa namin hindi lang para tularan ang iyong pagpapakasakit, kung hindi tularan ang iyong kabutihan at pagmamahal. Nawa, ang ginagawa namin hindi maging palabas lang, bagkus makatulong sa amin matandaan na ang pinakagutom namin sa buhay ay ang pagkagutom namin sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang makasasagot ng aming mga dasal. Ikaw lamang ang makabibigay ng tunay naming kailangan. Ikaw lamang ang aming lunas at kaligtasan. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.